Hindi maaari. Dapat narito ang aking magagandang, komportableng mga bahay, pero sa katotohanan, lahat ay kakilakilabot.
Ayoko tumira dito.
Hintayin mo! May naisip ako! Ayusin natin ang lugar na ito! Hoy! Mayroon akong plano para sa mga bahay. Maaaring ganito ang itsura nila. Subukan nating linisin at ayusin ang lahat ng magkasama. Sige, nagsisimula tayo ng bagong hamon. Mga bahay ng parehong kulay na hamon. Dumating na ang mga padala! Hello mga babae! Nandito na ang mga kahon ninyo!
Simulan na natin ito.
Maraming salamat! Para sa akin ito! Ang galing! Punta tayo sa mga bahay natin at simulan ang paglilinis. Ako! Dito lang ako! Tingnan natin kung ano ang nasa loob ng kahon ko. Wow! Ang daming bagay!
Linisin mo sila.
Kadiri, ang sama niyan. Salamat. Kailangan talaga ito ng mga mandirigma. Aba! Ako na! Tingnan natin! Aba! Aba! Kailangan ko itong vacuum cleaner. Napaka-powerful nito! Siguradong magiging...
Kayang tanggalin ang lahat ng popcorn.
Mula sa damuhan ko, panahon na para magtrabaho o isang brush at panlinis na detergent. Astig! Lilinisin ko ang dumi!
Tulong.
Alisin natin ang basura mula sa teritoryo. Wow! Kailangan ko ng pink na carpet! Gusto kong takpan ang bahay ko nito. Sobrang cute nito!
Ano? Ayusin natin ang lahat.
Maganda! Ano pa? Nasa kahon ito. Hindi ko kaya ito. Oh, magmumukhang maganda ito sa bubong. Isabit natin ito. Oh, tingnan mo yon. Gustong-gusto ko ito. Ang bahay ng aking mga pangarap.
Ano pa ang nasa kahon? Kailangan ko.
Ito ay Lego.
Takpan ang buong bahay ko ng... Oh, astig.
Luntian na ilaw.
Kailangan ko ng isang bagay para sa bubong.
Paalam.
Oh, para pangkulay na?
Ang berde! Kulayan natin ang bubong ng ganitong kulay! Sa totoo lang, berde ang paborito kong kulay kung hindi halata. Maganda ang kinalabasan. Huwag na, hindi kailangan. Candy, mag-ingat ka! Ayan na. Oh, nasaktan ako, Lola! Ang dami kong bola! Pwede kong idikit ang buong bahay ko gamit ang mga ito. Dapat maging maganda ito.
Gusto ko ang color na dilaw na ito. Ang bahay ko ay napakaganda. Ngayon, pumunta na sa bubong. Gagamitin ko ang wallpaper na ito. Dilaw din ito. Aha! Perfecto! Oh, ang ganda tingnan! Mga babae, tingnan niyo ito! Wow! Mga babae, ang kaganda ng mga bahay niyo! Sige, magpatuloy tayo.
Ang lambot!
Oh, ngayon, tiyak na masusunog ako sa ilalim ng sikat ng araw.
Katawa! Pasensya na!
Kailangan nating magayos ng komportableng lugar para mag-relax. Sa bakuran ko! Isang sunbed! Magpapahinga ako dito! Ano ang nasa beach bag ko? Isang malaking dilaw na sombrero! Ang ganda ko dito!
Miss na kita.
Pineapple glasses?
Miss na kita.
Hindi!
Miss na kita.
Humiga tayo sa aking sunbed! Huwag kalimutan ang sun cream. Ilalagay ko ito sa ilong ko. Ayokong masunog. Ngayon, kailangan ko ng cocktail at katahimikan ng isipan. Gusto ko ito! Wow! Oh, si Lola ay nakapag-set up ng Yarnverse. Gusto ko rin yan! Tama! Mag-order ako ng package na may lahat ng kailangan ko.
Hindi ko alam.
Ayan ang iyong ult.
Wow! Tulungan mo kami! Salamat! Tingnan natin kung ano ang narito. Ang daming bagay. Ito ay isang upuang abokado sa likod. Mukhang cute ito! Ano pa ang nandito? Mabuti yon! Isang basketball hoop!
Astig! Mag-trade tayo dito mismo! Hindi ako makapaniwala.
Basketball! Oh! Oh, ikaw ay isang phone. Grab! Ako! Yari ako! Bumalik si Candy!
Ang bintana ko! At sira ang aking damit.
Sandali! Hindi ako yan! Sige, balik tayo sa pagdekorasyon ng bakuran ko.
Kailangan ko na lang umalis dito.
Hindi! Isang flamingo!
Kailangan mo ng marami sa hangin ko.
Paalam!
Ah, tapos na ako.
Pero, nakakabaliw na.
Ano? Susie, anong problema sa'yo? Ayos lang ako. Hindi! Pato saki! Lahat ay mahusay.
Ilalagay kita sa aking pool. Pwede tayong lumangoy doon. Magpapahinga ako dahil sobrang pagod na ako.
Sobrang nag...
May palaruan si Candy. Sina Lola at Susie ay may mga tunay na beach resort. Naiinip na ako. Pupunta ako sa bahay. Tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Aha, papunta na ako.
Ha? Anong nangyayari? Pumasok rin tayo sa mga bahay natin. Wala talagang laman dito. Kailangan nating may gawin. Uumpisahan ko sa mga pader. Pipinturahan ko ito ng berde.
Wow! Maganda! Ngayon maglalagay tayo ng isang card.
Orbit na gawa sa ganitong mga berdeng palaisipan. Napakalambot nito. Wow! Gusto ko ito. Komportable pala. Magiging madilim dito paggabi. Magdagdag tayo ng neon ribbon para hindi nakakatakot sa gabi. Wow! Malapit na! Oh, gustong-gusto ko ito! At magkakaroon ng board sa dingding. Isasabit ko ang lahat dito. Ang aking perpektong baril! Ngayon, kailangan nating palamutihan ang natitira. Sabang mga pader! Paborito kong poster ng Minecraft! Baby Yoda! Pumunta ka doon. Perpekto! Dagdagan pa natin ang mga detalye. Salamat. Tingnan mo itong neon sign. Mahilig akong maglaro. Ayos. At isang malaking takot. Pagod na ako, pero maglaro tayo. Astig!
TV!
Kailangan kong ayusin ang aking manicure. Perpekto! Gustong-gusto ko talaga ang kulay na ito. Tama! Maaari kong pinturahan ang mga pader ng aking silid.
Save yung nail polish na
Salamat! Tara, gawin natin ito. Alam ko na ito ay magmumukhang kamangha-mangha.
Nakakatulong ito.
Wow! Tingnan mo ang carpet na ito! Napakalambot!
At isang unan. Siyempre, maraming mga unan. Mesa yan! Magkakaroon ng salamin doon. Makikita ko ang sarili ko. Ang paborito kong poster ay nasa dingding. Mahal ko si Barbie. Ngayon, oras na para sa makeup ko. Kailangan ko talagang i-update ito.
Gagawin ko na ang aking mga labi.
Ano ba yan? Ang ganda ko! Meron din akong teddy bear. Ibinigay ito sa akin ng boyfriend ko. Kailangan kong bihisan ang teddy bear ko para lalo siyang gumanda. Mas maganda na. Babae siya. Ganda! Oh, ang tiyan ko. Gusto kong kumain. Pero may naisip na ako. Lagi namang may mga pink na treats sa pink na fridge ko. Ang paborito kong soda, mga gummy. Mahal ko ang mga ito. Kain tayo. Ang sarap. Hindi kapani-paniwala. Ang paborito kong pink na soda. Ito ang pinakamagandang araw kailanman.
Kailangan kong pinturahan ang mga pader ko.
Tingnan natin kung paano natin ito pinturahan. Mukhang kamangha-mangha. Gusto ko itong maging perpektong kulay dilaw. Magkakaroon ng malambot na carpet sa sahig.
Ang galing!
Gusto ko rin ng tema ng beach sa bahay ko. Gumamit tayo ng ilang buhangin. Iyan ay kinetic sand. Napakalambot at nakaka-relax.
Maliit na bagay lang.
Salamat. Magkakaroon ng mga kabibi dito. At ilalagay ko rito ang mga paborito kong laruan. Mahal kita. Mahal ko silang lahat. Oh, alam ko, marami akong mga laruan. Astig. Ngayon, oras na para sa mga poster.
Tuloy lang!
Ang paborito kong mga tauhan sa karton. Kailangan ko rin ng speaker. Gustong-gusto kong makinig ng musika.
Diyos ko po!
Mag-party tayo! Guys, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba, at mag-subscribe sa aming channel. Makikita namin kayo sa lalong madaling panahon. Paalam!